Evening, good evening, good evening mga idol. Yan, share ko lang sa inyo yung ulam namin. Yan, itong sigang na salmon mga idol. Staff meal namin ngayong ano, ngayong uh, gabing ito. Yan, uh, bali ito mga idol. Ang gamit namin pang sigang nito ay ano, kalamansi. Ito kasing gusto ng aming ano dito, master. Kalamansi yung gamit pang sigang. Imbis yung mga mabibili sa mga ano tindahan. Napakasarap mga idol. Yan, nilagyan natin ng ano, mga gulay na ano, uh, sibuyas, uh, kamatis at saka ano, yung uh, luya at uh, silisigang mga idol, you know. Yan, no? At yung gulay namin mga idol, imbis na ano, wala kasing available na ano, yung kangkong. Kaya yung gamit namin ay ano na lang, uh, yung cabbage, yan, repolyo. Uh, pero naubos na nila mga idol yung repolyo, kinuha na ng mga piranha. Yan, shout out sa aking kaibigan na si Denver, yung pinakagwapo. Ano, shout out sa mga ano ulit.
Shout out sa mga solid na tropa natin dyan.
Taga Talaba. Sa
Mga tiga Bacoor. Nice one.
<laughs> Yan mga idol, di niya kinakalimutan talaga yung mga kaibigan ano niya, mga kalugar niya sa Talaba. Shout out sa mga taga Talaba dyan ha, sa mga kalugar ni Denver dyan. Yan, Denver na Agas, yan aking uh, bagong katrabaho. Okay, yun lamang po mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless sa ating lahat.